Okay, magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli, nandito na naman po tayo sa ating episode, ano? So, sa araw po ito, mga minamahal ko mga kababayan, ay pag-uusapan po natin, ano? Pero bago lahat pala, binabati ko ang mga kababayan natin sa abroad, maging ating mga masusugid na taga-subaybay. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Okay, pag-uusapan po natin itong mainit po na usapin patungkol po sa gustong maging panukala po nito po ni Senador Robin Padilla, no? So, naging mainit po sa Senado yung usapin po patungkol po sa panukala ni Senador Robin Padilla na ibaba yung edad ng kabataan o ng isang tao na nai-involve sa krimen o sa mga kriminal na gawain. So kung di ako nagkakamali, eh, 10 years old. Gusto niya nang panagutin sa krimen na magagawa nito, no? So, pero bago ang lahat, mga minamahal ko mga kababayan, gusto ko po panoorin natin yung naging reaction po ni Senador Robin Padilla sa naging pahayag po, no, ni Kiko Pangilinan. O Pangilinan ba? Pangilinan, yes. Asawa po ni Sharon Cuneta. So ito, panoorin po natin.
Nyo? Lalo na naman. Hindi po talaga ako makapaniwala. Yan lang ang gagawin nyo? Diyan sa mga batang yan, ganyan lang i-interviewin nyo? Lalo na naman lalakas po ang mga loob ng mga sindikatong bata. Bakit naman dumating tayo sa puntong ito na kapag ang nakagawa ng karumal-dumal na krimen, tatratuhin pa ba natin itong bata? Isa lang po yung ating mithiin, proteksyonan ng mga bata. Bata. Pero yung mga nakagawa po ng mga heinous crime, hindi ko po talaga matatanggap na tatawagin nating mga bata itong mga ito. Ito po yung nakakatakot po. Kung ito po ay hindi natin haharapin ngayon, ang sabi nga po ng ibang mga eksperto, baka isipin talaga ng mga bata na okay lang to. Kasi hindi naman tayo makukulong. Naniniwala tayo sa rehabilitation. Pero bago tayo makarating sa rehabilitation, magbayad ka muna ng kasalanan mo. Hindi naman po pwedeng hindi ka magbayad ng kasalanan. Yun lamang po.
So yun po ang naging pahayag po ni Senador Robin Padilla sa naging paliwanag po. Kasi yung gusto po kasi ni Kiko Pangilinan, eh panatilihin pa rin yung batas. Batas na nagsasabing kapag ka underage ay hindi pwedeng makulong. Pero may sinabi po si Senador Bato de la Rosa, at ang kanya pong naging pahayag ay ganito po. So, kasi sinuportahan po ni Senador Bato de la Rosa yung naging pahayag po ni Senador Robin Padilla, no? So, ito't pakinggan din po natin, panoorin.
Noon, ang mga bata ang ginagamit ng mga sindikato. Pero ngayon, ang mga bata na mismo ang sindikato. Hindi na sila nagpapagamit. Sila na mismo ang organizer sa criminal syndicate. Mga bata. Pag mahuli mo yan, pag imbestigahan mo, wala na sila ituturo na ginagamit lang po kami nitong mga matatanda na mga sindikato, inutusan kami. Sila na mismo. At pag hinuli mo, tama ka sinabi mo, pag huli mo, pag hawak mo sa bata, bubunot ka sa bulsa yan. Sir, birth certificate ko, oh, less than 18 pa ako, less than 18 ako, sir, kaya hindi mo ko pwede arestuhin. Yun!
So, yun po yung naging pahayag po, no, ni Senador Bato de la Rosa. So, alam nyo, kung lalaliman po natin talaga, no, hindi po sa kinakampihan natin si Senador Robin Padilla, pero aminin po natin na tama po yung sinabi ni Senador Robin Padilla na iisa lang naman ang mithiin. Sino ba sa atin ang ayaw protektahan ng mga kabataan, lalo na't naaapi, lalo na't naaabuso, lalo na't nagagamit sa sindikato. Ang punto po kasi, alam nyo, sa totoo lang, yung edad ngayon ng mga kabataan, pag umidad na yan ng 10 years old, ang katumbas niyan ngayon, alam nyo, parang 18 years old na eh. Kasi dahil nga high-tech na tayo, advanced na tayo, yung utak ng mga bata, hindi na tulad ng utak noon ng mga panahon natin, na talaga pag sinabing 7 years old, ang kaisipan ay pang 7 years old lang talaga. Napapansin niyo ba yun? Sana nakukuha niyo po yung punto. Sa totoo lang, yung edad na 7 to 16, bata pa talaga yan. Pero, bagamat bata yan, marami na pong alam gawin yan. Marami na pong kakayahan yan. Meron nga akong nakita, 12 years old eh. Binubugbog na lang yung nanay niya. 10 years old, sinisipa na lang yung nanay niya. Oh, 7 years old, matinik na kung magnakaw. Kahit anong gawin ng magulang niya, kahit anong pangaral sa kanya, eh hindi po nakikinig. May ganun pong bata, mga minamahal kong mga kababayan. May likas po talaga na bata na kahit na sabihin nating bata, yung kanya pong kaisipan ay parang matanda na, na hindi na pwedeng maturuan. Kasi yung normal na bata, pag sinabing bata, pag tinuruan mo yan, Pag pinangaralan mo yan, makikinig at makikinig yan, lalo't lalo na kung siya po ay talagang nagpapasakop sa magulang. May mga bata po kasi na paglabas na paglabas pa lang ng mundo, o paglabas na paglabas pa lang niya sa mundong ito, rebelde na. Iba na ang isip, iba na ang motibong gawin, iba na yung gustong gawin pala sa mundong ito, kundi gumawa ng masama. Di ba? Kaya nga, tama po yung sinabi ni Senador Bato de la Rosa na dati, noong mga panahon ng 80s, 70s, ang mga kabataan noon talagang nagagamit sa sindikato. Pero sa mga panahon na to, maraming kabataan na underage ang bumubuo na ng kanilang sariling sindikato. Totoo po yan. Sa mga hindi po nakakaalam, totoo po yan. At ako din po mismo saksi dyan na maraming mga kabataan ngayon na sa murang edad ay nakakabuo po ng gang, nakakabuo ng fraternity, nakakabuo ng sindikato. Kaya ang ibig sabihin ko lamang po, eh, marami po kasing mga kabataan ngayon, pag tumungtong na ng 15, malakas ang loob na gumawa ng masama. Dahil alam nila na yung edad nila na yan ay pwede nilang pagkakitaan. Na kung saan, yung edad din nila na yan ay pwede nilang gawing panakip o pang-exit para hindi sila makalaboso. So, ang pinaka punto po kasi ni Senador Robin Padilla, kung maaalala ninyo, meron pong tatlo o dalawa bang binatilyo na pumatay po ng isang estudyante o dalagita na nag-aaral. Alam nyo, kung yan po ay bata, hindi po nila magagawa yun. Bagamat ang kanilang edad ay bata pa, pero ang kanila pong kaisipan ay hindi na po pambata. Kung makukuha po ninyo ang punto ni Senador Robin Padilla, hindi po ako sang-ayon kay sino to? Asawa ni Sharon Cuneta. Hindi ako sang-ayon sa kanya na protektahan ang mga kabataan. Tulad po ng sinabi ko, hindi po masama ang protektahan ng kabataan. Pero ang masama po dyan, kung kukonsintihin natin yung kabataan. Pero sa naiisip ko, ito alam nyo kung ang batang niya sa murang edad niya, makukulong siya. Makulong siya na 20 years. Sisiguraduhin ko sa inyo, paglaya niyan, baka tumino na yan hanggang sa pagtanda niya.
Yan ang nakikita ko, di ba? O, kasi sa hirap ng buhay doon sa loob, sasabihin ng bata niya, nako, sa naranasan ko, hindi na ako babalik. Di ba? So at least bago siya tumungtong ng 30 o 35, paglabas niya, handa na siyang gumawa ng kabutihan. Kaysa naman pagtanda na, doon nyo pa lang siya ikukulong. Paglabas niyan, iba ang magiging mindset niya. Wala na, matanda na ako, wala na rin akong pag-asa, wala na rin ako, ano, babalik na lang ako dun sa ano, wala naman ako natapos, wala naman akong ganun din naman. Eh doon sa kulong, libre kain, libre. Iba sa magiging mindset po ng isang bata, pag nakulong ng bata, pag lumabas yan, dahil alam niyang may pag-asa pa siya, may pagkakataon pa siya, hindi nagagawa ng kasamaan niya. Di ba? So, para sa akin, huwag po sana kayo mag-isip na kung ano man. Pero mas may punto po kasi, mas may bigat po kasi yung isinusulong po ni Senador Robin Padilla, no? Hindi po si Senador Robin Padilla ang kinakampihan ko dito, kundi yung kanya pong sinusulong, no? Hindi po tao. Alam niyo naman po dito kung ano yung mas maganda, sino yung mas tama, dun po tayo, no? Kaya sana, suportahan po natin. Kasi sa totoo lang, matingnan niyo yung mga bata dyan sa Quiapo, yung gumagawa ng krimen dyan sa Metro Manila, yung umaakyat sa mga sasakyan at nagnanakaw. Mga underage yung iba dyan. Kakaunti lang yung mga nasa tamang edad, no? Ang ginagamit ng mga nasa tamang edad dyan, yung mga underage. Kapag bumaba ng sasakyan yung driver ng truck, ang sasalubong sa'yo, yung edad 16 years old, may dala-dala kutsilyo. Pag nakasaksak yan, quits lang. So, ang ibig sabihin ko po dito, wag lang naman sana yung may mga mababang edad yung protektahan natin. Dapat lahat, dapat fair tayo. Hindi lang yung underage, hindi lang yung minor de edad. Eh may buhay din naman po yung mga, lalong-lalo na yan. Meron ako nabalitaan, sinaksak ng 16 years old dahil nung bumaba yung driver dahil nakita yung nagnanakaw yung mga tulongges, nasaksak yung driver, which, kasi parang ko nasabi, hindi naman nakulong yung sumaksak eh, dahil 15 years old lang yung sumaksak. E paano yung pamilya? Paano yung anak nung nasaksak? E bata din yun na nangangailangan ng ama. So, para po sa akin, panahon na para baguhin po yung batas na yan. O, hindi naman po sinasabi na tatanggalin na, na proteksyonan yung mga batang inaabuso. Hindi po ganun. Ang sinasabi lang, para matakot yung mga kabataan na yan na gumawa ng masama at mabigyan ng leksyon, Eh, dapat sa edad na 10 years old, panagutin na yung mga yan. Total, paglaya naman yan, may chance pa siya. Dahil bata pa siya nung nakulong eh. Hindi naman siya, eh, yung makulong ka ng 40 years old, iniisip nila may chance pa, may panahon pa. Yung pa kayang makulong yan ng 10 years old. Diba? So, para sa akin, mas pabor po ako sa panukala o sa gustong isulong ni Senador Robin Padilla na ibaba yung ano o ibaba yung edad ng isang tao na pwede nang managot sa batas. So yun lamang po yung akin, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.